Maraming maraming salamat, Mark Makalalad. May makakausap po tayo umaga pong ito ng Lunes. Mas maganda siguro ang ating tingnan, tansyahin para na rin po sa kung wala naman hong may tutulong ho yung iba sa atin, mas maganda siguro <laughs> wag na lang magpasimula ng gulo. At malaman na rin natin ang implikasyon ng lahat ng nangyayaring ito. Unti-unti ito pinag-usapan pa lang ho natin yung mga national project. Meron din pa ho yata tayong dapat tutukan sa mga proyekto po ng mga local government unit na mistulang ganito rin po ang nangyayari. At syempre, may epekto pa rin po kahit papaano sa ating pong, sa kanilang mga bayan, sa kanilang lungsod at sa pangkalahatan ay sa buong bansang Pilipinas. Chairman, Department of Political Science ng UST at past President of Philippine Political Science Association, si Sir Dennis Coronacion, Dr. Dennis Coronacion. Professor Dennis, magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong umaga ito na Lunes. Kumusta ka na, Prof?
Magandang umaga po, Sir Orly. Magandang umaga rin sa inyong mga taga-subaybay.
Pasensya ka na.
Ayos lang naman po.
Pasensya ka na, kinakailangan kitang kausapin dahil nito nakalipas na araw.
<laughs>
Nung una, okay pa eh. Parang tulad ng ibang simpleng pagbubunyag na hahangad natin eh, investigasyon at may mapaparusahan. Pero itong usapin ng flood control project, pati na rin yung mga rock netting, mukhang malaki, habang tumatagal, lalong nagiging malaki ho ang epekto sa ating ekonomiya, pati na rin sa impresyon sa Pilipinas sa pangkalahatan, sa ibang bansa naman. Ano-ano ho ba napag-uusapan ninyo, Prof. Dennis? Tama ba itong ganitong observation sa Pilipinas na mga nakalipas na mga araw?
Well, nakapanlulumo po, no? Habang tama kayo, habang tumatagal, parang mas nakapanlulumo kasi yung mga pagbubunyag na nangyayari, ginagawa ng mga resource persons. At the same time, yung sariling investigasyon ni Senator Ping Lacson, kung makikita nyo kung anong level ng corruption sa ating pamahalaan, nakakalungkot at saka nakakabahala. Kasi tama kayo, nagkakaroon ng impact yan sa ating ekonomiya. Kasi habang lumolobo ang ating, lumalaki na lumalaki every year ang ating budget, eh, lumalaki rin naman ang utang ng ating bansa. I think sa ngayon, nasa 17 trillion pesos na ang kabuuang utang ng ating gobyerno, no? So, nakakabahala yan kasi siyempre, kanino pa ba kukunin yan kundi sa mga pinagbabayaran natin ng mga buwis at saka sa ibang income ng ating pamahalaan.
Sa mga pangyayaring ito, paano ba sa tingin ninyo makakabawi tayo? Dahil kung hindi man ito matindi ang epekto ngayon sa ekonomiya, sana man eh, wag naman dahil tayo unti-unti bumabawi, lalo-lalo na't may mga sunod-sunod na mga kalamidad tayo dinaranas. Ano ang maaari pambawi natin dito? Bukod sa ito, nabubunyag, napag-uusapan, kaya lang habang nabubunyag at napag-uusapan, mas lalo yatang hindi gumaganda ang impresyon eh. <laughs> Prof. Dennis.
Kaya nga ho, ito na nga lang ho yung napaulat, I think 2 weeks ago na o 3 weeks ago na yung itong dapat sana magpapahiram sa atin na bansa, yung South Korea, ay sinuspend yung kanilang amount na ipapautang sa atin. So isa pa lamang yun, ano, naasahan pa natin na sa susunod na taon, magkakaroon ng impact ito sa ating imahe sa international community, lalo na doon sa mga nais mag-invest sa atin at yung mga ina-apply natin na upang makautang tayo, no, pandagdag sa ating budget at sa pampaganda sana sa ating ekonomiya. Eh baka bumagsak ang ating credit rating. Sa ngayong taon ho kasi tapos na yung kanilang review, so lumabas na yung credit rating sa atin at maganda. Nasa investment grade po tayo. Pero baka sa susunod na taon, doon natin maramdaman yung impact ng nangyayari sa ngayon dito sa ating yung corruption sa infrastructure projects.
Anong impression ninyo? Kasi ang ilan sa ating mga kababayan, itong nakalipas na linggo, bagamat nagpapasalamat tayo, merong mga nabubunyag sa pamamagitan ng investigasyon ng Kongreso, although yung House tumigil na, yung Senate siguro probably one or two more sessions sa kanila pinag-uusapan po dyan, no hearing. Kaya na itong mga nakalipas na pagdinig parang hindi nagiging maganda sa pakilasan na ng ating mga kababayan, lalo-lalo na may mga testimonya na parang kinakailangan eh, nagugulat tayo, hindi yung normal na paglalahad ng witness o testigo nangyayari, parang merong parang script ang nakikita ng ating mga kababayan.
<laughs>
Anong impression niyo dito, lalo sa pinakahuling pagdinig po ng Senado, Prof. Dennis?
Well, ang overall impression po is parang wala nang mawawala ng kredibilidad itong pagdinig na sinasagawa ng Senate Blue Ribbon Committee. Kasi nga tama, parang naging viral na nga ho, no, yung mga video clips, pinapakita na yung mga witnesses, mga vital witnesses pa naman sana to, no, na inaabutan ng mga draft affidavits na later on pipirmahan nila. Tapos parang hindi kabisado ng mga resource persons o witnesses yung kanilang sasabihin at sasabihin ng mga senador, basahin mo kasi para wala kang makaligtaan.
<laughs> Nakalimutan mo yung paragraph 20.
<laughs>
Teka muna. Sa totoo lang, kailangan ko nakakarinig ng ganyan kasi mga ano, paglahayag, paglalahad.
Oo, alam niyo kapag may background kayo sa legal ano no, halatang halata na ito ay coaching. May tinuturo, tayo may makaligtaan doon sa inihanda na affidavit o script.
Pahayag, sworn affidavit.
Oo.
Para
<laughs> So Yeah, overall po, parang ang impression na nakikreate yan sa publiko, sa atin, ano, parang ano ba ito, muro-muro lang ba ito, ano lang, parang may gusto ba sila, may agenda ba behind all these ano, no, presentations of various witnesses? Parang nangyayari, kanya-kanyang, bawat kampo, kanya-kanyang testigo na may kanya-kanyang tinuturo.
Okay, so kayo, isa kayo din sa maniniwala na mas magandang ipaubaya na lang po ito sa Independent Commission for Infrastructure ang investigasyon po dito?
Sana po sa ICI, kaso ang ICI sa ngayon ay mayroon ding ano, no, credibility issue. Kasi nga nung nag-resign si Mayor Magalong. Pero sana yung chairman, yung natitirang mga miyembro niyan ay kung man isalba yung credibility issue ng ICI. Kasi nga mayroong mga usap-usapan na parang yung chairman ay very subservient doon sa mga ano, resource persons at saka sa mga senador.
Okay, ito talagang paksa ng pagtawag namin eh. Ano ang naging reaction mo, Prof. Dennis, nung marinig mo itong huling pagbubunyag ni Senador Ping Lacson? 100 billion pesos insertion ng mga senador nung nakalipas sa 19th Congress. Pinag-usapan po itong budget na ito for 2025.
Well, ako po nagalit ano, kasi isa rin ako sa mga taxpayers, tapos malalaman mo na yung buwis ay napupunta lamang doon sa mga kickbacks. At ang lalaki, ano? Hindi lamang, sabi nga ni si Senator Ping Lacson nung nagsabi na nung bago para ma-declare na unconstitutional yung PDAF back in 2013. Ang pinag-uusapan ng mga ano, yung mga unprogrammed na ano funds ay nasa 100 million.
Million lang eh, nakakangilo na eh. Ito, billion na pinag-uusapan.
Oo. Yung kabuang mga senador, pag tinotal mo daw, at least 100 billion pesos. Sabi ko, ito na ang height ng greed, ano? Yung pagiging swapang, pagiging ano ng ating mga mambabatas. And to think na Senado pa lang ito. 24 lamang sila doon. E paano pa yung House of Representatives na hindi siyempre papayag na wala silang parte dito sa <laughs> ano, sa budget natin, ano.
Parte.
So kaya tuloy yung naalala ko yung paano yung proposal dati pag pinag-uusapan yung charter change. Para makatipid daw tayo sa budget, tanggalin na yung isa sa mga chambers.
Isa lang itira.
Either Senate o kaya House.
Oo, isa na lang ang itira. Na, ano, <laughs> naalala ko rin 'yon. <laughs>
Oo, <laughs> para makatipid daw tayo. So sabi ko mukhang may ano yung ganung may merit yung ganung klaseng proposal.
Pero sa tingin niyo, tulad ng ilang mga tinatanong sa akin, paano napahintulutan, paano namayagpag itong ganitong klase ng paglalaan ng pondo na mukhang parang lampas-lampasan sa langit ang kanilang tinatakda rito at walang napupuntang maganda o balik sa mga taxpayer, Professor Dennis? Ano kaya ugat dito na, ano kaya dahilan nito na pwede natin siguro tutukan para maging solusyon din sa problemang ito?
Well, nangyayari po ito lahat sa budget process natin, no, siyempre. I think yung tinutukoy ni Senator Ping Lacson na insertions ay nangyayari pagtapos na yung budget deliberations. Nandoon na sa maliit na grupo ng mga lawmakers natin na kumbaga man i-iron out na, ayusin nila yung pagkakaiba ng versions ng parehong chambers. Eh, yung po sa Bicameral Conference Committee, yun doon po nagkakaroon ng nangyayari itong problema na to, na napaka-secretive ng kanilang deliberations. So siguro dapat gawing transparent ito. Ako, sang-ayon ako doon sa mungkahi na gawing transparent mula yung lahat ng mga yung buong kabuuan ng budget process, kasama na po yung deliberation sa Bicameral Conference Committee.
Deliberation. Oo.
Kasi nga dapat walang mga backroom negotiations dito, walang bulong-bulungan dito.
Oo. Yung anggulo na sige, yan naman ay live na tatalakayin, pero yung punto na dapat may nagbabantay kung tamang paggastos dito, sa tingin niyo ba may dapat din tayo ditong tingnan at asikasuhin o paglaanan po ng pansin?
Ang alam ko kasi meron tayong mga yung part ng civil society, yung mga NGOs na nakatutok sa ganyan sa budget process natin. Tingin ko dapat suportahan natin sila, yung mga ganyang klase mga grupo. At saka tayo rin mismo, no, hilingin natin na i-upload yung kanilang deliberations, yung mga dokumento, upang tayo mismo makapagsuri. Lalo na kung halimbawa, ang ilan sa atin, mga accountants, mga CPA, na talagang alam nila yung numero. So, yun po, on our own, dapat tayo mismo maging vigilant sa mga ganyang bagay.
Parang ang tingin tuloy ating mga kababayan, ang pambansang budget ng Pilipinas ay isang libro na punong-puno ng wish list ng mga <laughs> gustong magkamal ng salapi. Wala nang makikita ka dyan na parang talagang sa tamang proyekto mapupunta at higit sa lahat, walang yung kumbaga sa mga social media account, wala nang mga fact checker.
Well,
Wala nang titingin kung talaga nagagamit, nagagastos sila ng tama ito o tama, kung may proyekto o wala talagang proyekto eh, Professor Dennis.
tama ko kayo dyan. Kaya nga, tama rin yung mungkahi na dapat ang COA, Commission on Audit, ay magkaroon ng proactive role. Kasi parang lumalabas doon sa implementation, sa investigation na pag in-implement itong mga infrastructure projects, doon lamang sila sa huli nag-o-audit. So, Ang mungkahi is that, syempre may procurement yan, may mga bibilhin ng mga kagamitan. At dapat maging involved sila from kung kailan sila, hindi kung kailan tapos na ang proyekto, no? So, ang isa po, tama yung sabi niyo na wishlist nga itong ating national budget, pero sana mas marami naman dito yung makatotohanan, yung talagang, yes, tama kayo dyan, kaysa sa ano, binubulsa.
<laughs> Para sa tao. Yun, oo. Alright.
<laughs>
<laughs> Panghuli na lang, habol ko lang, Professor Coronacion. Kung mawawala ang matatapos ang investigasyon ng House at saka ng Senate, ang Independent Commission for Infrastructure na lang ang mag-iimbestiga rito. Mukhang malabo raw kasi itong yung masubaybayan natin tulad na nangyayari sa mga pagdidig ngayon. Sa tingin niyo may dapat ba tayo pagdudahan doon o dapat ba sumama loob natin doon o mas maganda talaga na maging bukas sa taong bayan kung ano man ang ginagawang investigasyon ng ICI?
Well, ako ho, ano, no, although first time pa lang naman to, pagdating sa yung issue ng ano, corruption, ano. Ang aking suggestion, dapat ito ay gawing i-publicize, ano, gaya ng ginagawa sa mga Senate hearings at saka hearings sa House. Mas makabubuti po yun para, number one, tumaas yung kredibilidad ng ICI at hindi sila pagdudahan na kumbaga man, kasabwat sila ng kung sino man upang magkaroon ng cover-up. So, at in the end, ano naman ito eh, magpa-file sila ng kaso sa mga tamang korte sa Sandiganbayan.
Ayan, alright.
No? So, yun ang inaabangan natin.
Prof, maraming maraming salamat, sir. Ha? Sa ulitin po at marami ba tayong pwede pag-usapan po tungkol sa bagay na yan. Magandang umaga sa inyo, Professor Dennis Coronacion, sir.
Yeah, anytime po, sir.
Thank you po.
Salamat po.
Mga kapuso, Chairman ng Department of Political Science, UST at Past President ng Philippine Political Science Association, Dr. Dennis Coronacion, ang inyo pong napakinggan.